Hello guys! Ayan na po yung mga ginawa ko para sa aming performance sa Wednesday. Ayan, may star po akong ginawa. Ayan. So, marami pong star dapat ang gagawin ko. Mga 10 pieces po yan. Ayan yung mga flowers. Iba-ibang color po yan para maganda. May white, purple, orange, pink. So, ayan po yung pink color. Ito yung red. Ayan, yung red. Ayan yung red, guys. Red. Saka, meron din, ayan, ang white. So, guys. Kulang pa yan, guys. So, dadagdagan pa natin. Pati yung stars, dadagdagan pa natin. Meron pa tayong trees na gagawin. Ayan na, guys. Ayan. So, ididikit na natin yung yellow ulit sa stars.